Ito, may katanungan lang ako mga kabarya. Marami kasing nag-PPM sa akin eh. Nag-aalok ng mga barya. Nagtataka lang ako. Bakit pati ito inaalok nila sa akin? 10 peso BSP series. May taong 2006. Ayan. 2006 yan lahat mga kabarya. Nagtataka lang ako bakit nila inaalok sa akin yan eh. Wala namang collector's value yan. Kung titingnan natin dito sa charts, yung 2006 ay ayun, ito siya. Wala naman siyang collector's value. Kasi ang may pinaka-value lang talaga dito ay 2007. 9, 14, ito. Ang daming nag-PPM sa akin eh. So, mga boss, may idea ba kayo? Bakit inaalok nila sa akin tong year 2006 10 peso BSP series? Ay, yung mga mayroong ganito, may bumili na ba sa inyo? Pasagot naman mga kabarya, naguguluhan kasi ako eh. Eh, para sa akin, wala naman itong wala naman itong collector's value kasi hindi naman yan yung hinahanap natin. Yung hinahanap natin dyan is yung year 2000 na, yun, year 2000, semi hard to find. 2007, yan, yung mga hard to find yan, 2007 at saka yung 2009, mga hard to find yan. Tapos 2014 at saka yung 2016, yan, mga semi hard to find. Pero ito, wala to mga kabarya. Hindi ko alam kung bakit nyo inaalok sa akin to. Kaya tingnan mo, dami-dami ko nga nito. Sa mga nakakaalam tungkol dito, no, paano nga ako? Pabulong naman kung bakit maraming nag-aalok nito sa mga collectors. Para may idea din ako, no. Naguguluhan kasi ako eh. Para malinawan din yung mga followers natin, ano. So yun lang mga kabarya. Happy hunting sa mga semi hard to find na mga barya, no? At saka mga hard to find. Naway makahanap kayo at mabili natin ng sa tamang presyo. Okay, good luck. Magandang gabi.